Nanuwag ang isang kalabaw sa Cubao, Quezon City matapos itong makawala sa katayan. Hindi bababa sa tatlo ang sugatan sa insidente. May ulat on the spot si Rida Reyes. Rida, paano ito nangyari?
Yes, uh, Maris, tatlo nga ang uh, yes, tatlo ang uh, sugatan matapos nga na silang atakihin ng isang kalabaw matapos itong makawala sa itang uh, slaughterhouse dito sa Cubao, Quezon City. At Maris, sa unang uh, imbest unang investigasyon, madaling araw do kanina nang i-deliver ang uh, nasa thirty-nine na mga kalabaw sa Mega Q-Mart Slaughterhouse sa, Kaba- sa Cubao nang biglang nagligalig ang isa sa mga kalabaw at uh, nagsimula ng sumuwag ng uh, mga tao. Kapwa nagtamo ng ilang tahi sa likuran, Maris, ang dalawang butcher na hindi raw inasahan na atakihin daw sila nitong naturang kalabaw. Ano? Nakahanap daw ng uh, labasan ang kalabaw, kaya naman nagdire-diretso na ito sa kahabaan ng Aurora Boulevard at nakadali naman ng isang uh, bystander na babae. Nagtamo ng uh, tama sa ulo itong bystander na ito na agad namang isinugod sa ospital at medyo serious daw ang kanyang kondisyon sa mga oras na ito, Maris. Pero tila wala pa raw kapaguran ang kalabaw na ito at nagawa pa niyang makapasok sa loob ng isang apartel bago sunod na pumasok sa isang uh, sa call center. Ano? Sa puntong ito ay tila napagod na raw ang kalabaw at nahabol na rin ng mga delivery men, kaya naitali na ito at agad na dinala sa investigation area ng Quezon City uh, Police District Station seven. Paniwala ng mga lalaking nagluwas sa mga kalabaw, Maris, posibleng nagligalig ang kalabaw dahil sa stress mula sa mahabang biyahe niya mula sa Naga City at nang makaamoy umano ito ng uh, dugo sa katayan. Pero Maris, naiintindihan naman kasi ng mga biktima ng uh, aksidente na uh, aksidente lamang itong nangyari. Gayunpaman ay kailangan daw nilang isampa itong uh, reklamong reckless imprudence resulting to serious physical injuries para naman daw kahit papaano ay mabayaran yung danyos na dinulot nito sa kanilang nitong uh, naturang kalabaw. Maris.
Rida, nakipag-ugnayan na ba yung may-ari ng katayan dun sa mga nabiktima at ah, handa silang ah, sagutin lahat ng mga gastusin sa ospital, Rida?
Yung apat na delivery men na nandito nakausap natin, nakahold sila dito, Maris, at ang sabi nila, kausap daw nila kanina yung may-ari, uh, ang sabi lang daw na commitment ay pupunta raw dito sa lalong madaling panahon. Uh, siya raw ay uh, mag, uh, uh, nag-commit na raw na lahat daw ng mga expenses doon sa medical expenses ay sasagutin ng may-ari. Pero gayon pa man ay uh, hindi pa natin alam kung ano ang uh, talagang uh, opisyal na pahayag ng may-ari doon sa nangyaring insidente, Maris.
Rida, paano ba ang S O P o yung procedure dyan sa mga katayan na ganyan? Ah, paano nangyari na, I'm sure halos lahat naman talaga ng mga kalabaw ay nasa-stress kapag ah, dumarating na sila sa, sa mga katayan na to, ano, at ah, nakakaamoy ng ah, dugo. Pero in that particular case, eh, nagkulang ba sa tali or paano ba ang nangyari? Bakit ah, itong particular na kalabaw lang na ito ang nagkaganyan?
Maris, ito kasi uh, insidente ito ay nangyari three A M pa kaninang umaga. So, uh, everyday naman kasi merong idinideliver mula sa mga probinsya na mga kalabaw at baka at baboy doon sa naturang slaughterhouse na yon. Ang paliwanag naman kasi sa atin mula doon sa delivery truck ay dire-diretso na yan doon sa contained area. So ang premise nito ay kapag ka naidala na doon, naipasok na sa slaughter area, ay uh, contained na yon, which means uh, uh, kung ano man yung magiging uh, behavior nung uh, mga nung mga hayop na yon ay contained na rin at hindi na sila dapat pang makapanakit. Yun nga lang kasi hindi inasahan, Maris, na ito raw uh, isang kalabaw na ito ay medyo talagang matapang nga daw kanina pagbabang pagbaba pa lamang. Babae itong kalabaw, Maris, ano? Hindi ko alam kung ano yung implication na kung ano ang meron sa kalabaw na ito, pero talaga daw nag-iba raw bigla yung kanyang timpla at uh, nag yun nga, bigla siyang umatake nung dalawang lalaki na nagkataon naman ay nandoon at nagde-deliver din ng baboy, Maris.
Mhm. Alright, maraming salamat sa iyo, Rida Reyes.